May nagsabi na liliyahin lang daw to tapos okay na. Sige, pagbigyan ko po kayo, gawin natin, walang cut yung video. Liliyahin natin yan. Kasi yung iba, napapanood po sa YT, akala po nila ay totoo. Pero ito po, actual natin gagawin at susubukan. Pero itong ganitong klaseng issue, yung problema po nito, yung kanyang commutator bar. Ipapakita ko po sa inyo kung ano yung commutator bar na dapat palitan. Okay, so unang step, alisin mo yung carbon brush. Tapos, buksan mo dito kapag grinder po ang inyong ginagawa. Ang ganda ng pagkakabuffing, oh. Parang motor lang, no? Parang makina ng motor. O, tapos, kapag tanggal na yan, kuha ka ng flat screw. Sungkitin mo kung saan mo yung may siwang. Tapos, tanggal na yan. O, di ba? Okay, so bali, ito po yung problema. Aray! Ang init! Aray! Ang init. Ayan, no? Ito yung baling aray. Ang init. Ito yung problema niyan. Yung tinatawag na commutator bar. Ayan po, oh. Ito yung sunog na. Pero pagbigyan ko po kayo, liliyahin natin. Alisin ko muna to. Ang init pala nito. Ayan. So hawakan ko muna ng basahan kasi nga napakainit. Okay, i-check ko yung bushing ay bearing. Hindi naman sira yung bearing. Yung likod, hindi naman sira yung likod. Okay, napakaitim po, ano? Liyahin natin yan. Walang cut yung video. Kasi meron na akong na-vlog na ganito. Marami nagsasabi at nag-comment. Ang sabi daw, liyahin lang yan at okay na. Siguro po, napanood sa YT. Alam niyo yung YT? Ayan, no? So, liyahin na po natin, no? Ng maayos. <sighs> Init, aray. Ayan, walang cut yung video. Ayan po, no? Medyo malinaw na siya. Hindi kamukha kanina, maitim. O, liya pa. Hanggang kuminang. Walang cut yung video. Ayan, no? Linaw na, oh. Puti na. Kintab. Ayan, mga ka-repairman, no? Puting-puti na siya. Malinaw na. Hindi kamukha kanina, maitim, no? Pero liya pa, sige. Tingnan natin. Ang kabila. Kabila. Ayan, pinagkaliya-liya ko na po. Subukan na natin. Ay, ito pala. Ayan.
Ayan, may free wheel naman siya, maginhawa. Tapos, ayan, ganito yan, yung pwesto. Halimbawa, yung switch niya dito. So, dapat sa left po siya, no, yung talim. Ayan, hindi po pwedeng ganyan. Kailangan ganyan. Halimbawa, yung talim po niya dito, ay yung switch. Okay, kapag naman yung switch niya dito, dapat. Okay, hindi po pwede dito. Hindi pwedeng baliktad. Ayan, so ilalagay na natin. Mabilis naman po ito. Meron tayong gamit na cordless drill. Pag maglalagay po kayo, dapat mahigpit, no, para di gagalaw yung kanyang bearing. Yan, mahigpit na yan. Tsaka may free wheel siya, oh. Okay, so ilalagay ko na, salpak ko na yung kanyang carbon brush. Yung carbon brush po niya ay makapal pa, no? Ayan, napapakita natin na bago yung carbon brush nito. Bagong-bago po yung carbon brush. Ayun na. So, subukan na natin, no? Ito na. 1, 2. Oh, ganun pa rin.